Pagkagising ko nga kaninang umaga, pagkalabas ko ng kwarto, Diyos me, napakaraming pusa ang sumalubong sa akin, anak ng tokwa. Abay, isang lupalop ba kayo mga nanggaling? Ang alam ko lang na pusa ko ay dadalawa lang. Bakit naman naging isang katerba na kayo ngayon, anak ng tokwa? Abay, nung nabubuhay pa nga si Mickey, eh iisa lang yung inampon niya at yun nga si Ampi. Bakit naman ngayon, Ampi, eh napakadami mong inampon? Mukha yatang isang barangay nyo na inampon mo, anak ng tokwa. Ganun pa man, eh hindi ko naman kayo itataboy, kaya naman pinakain ko na lang muna sila. Dahil nakakaawa naman itong mga kuting na to, ang papayat ng mga tiyan, no? Tignan mo naman, nakalubog na. At dahil naubos na nga yung cat food ko sa dami ng pusa na nagpupunta sa bahay araw-araw, at araw-araw nga din, eh padagdag ng padagdag yung pusa na pumupunta sa bahay. Kaya naman hindi na umabot sa iba yung cat food at ginawan ko na nga lang sila ng pagkain nila. Inayos ko na nga yung kainan nila dito sa likod at tignan nyo naman itong si Ampi. Kala mong laging gutom, samantalang lagi naman niyang busog, ha. Basta nga kainan na, eh lagi nga yang nangunguna, anak ng tokwa. Pagkaayos ko nga ng kainan nila, eh nilagyan ko na nga isa-isa ito ng pagkain nila. Nung matapos ko na nga ang hati-hatiin yung ginawa kong pagkain para sa kanila, eh kinuha ko na nga itong orange na to at si Oreo, at saka ko nga inakyat sila sa upuan para nga makakain na sila. Dito ko na nga sila pinakain sa labas dahil nga masyado na ngang madami ang bumibisita sa akin araw-araw, kaya naman dito na lang sila sa labas. Dahil kung doon ko pa nga sila pakakainin sa loob, eh baka hindi na talaga luminis yung bahay namin. Nakita nyo naman kanina, napakadumi, di ba? Eh baka kung doon ko pa sila sasanayin sa loob kumain, eh baka sila na ang tumira sa bahay namin, anak ng tokwa. Tinatawag ko nga dito yung apat na mga kuting, pero dahil nga maiilap pa sila, kaya naman hindi sila pumupunta. First time pa lang kasi nilang nakadalaw dito sa bahay, kaya naman mailap pa talaga sila. At katatawag ko nga ng katatawag sa kanila, eh iba nga yung lumapit. Imbis na sila ang lumapit sa akin, eh yung nanay ang tumakbo papalapit sa akin, anak ng tokwa. At nung tumakbo na nga yung nanay dito, tsaka nga lumapit yung isa niyang anak. Inayos ko na nga din sila at para nga hindi na sila mag-away-away sa pagkain. Anyways, highways, nung matapos nga akong magpakain ng mga pusa, eh umalis na nga rin kami at sakto naman na nagpagasolina kami ni Opat dito at nakita ko nga itong napakaraming pusa sa gasolinahan. Nakakatuwa lang kasi sa tuwing magpapagasolina nga kami dito, eh nakikita ko nga itong napakaraming pusa na ito. At ang isa pa nga kinatutuwa ko ay yung mga tao nga dito sa gasolinahan na to ay mga pet lover. Hindi nga nila sinasaktan o itinataboy yung mga pusa, kundi pinapakain at inaalagaan nga nila. Dalangin ko nga na nawa eh mas madami pa ang tao na maging katulad nila na nagmamahal sa mga hayop. Dahil dyan, hanggang dito na lang po muna. Bye-bye!